Ba naman yan? Ngayon lang nila naisip yan. Dapat noon pa yan. Si Attorney Leni nga, noon pa nila ginagawa yan eh.
Kaya nga eh. So, ayun nga mga bata helmet, katatapos lang po ng SONA ni P B B M. Ang pinaka-striking sa akin doon, yung pinaka halos end part na ano, videographer.
Mm.
Yung sinabi nga na mananagot at papanagutin.
Ah.
Yung sa, ano nga, flood projects na, mga flood control.
Wo.
Diba? Sabi, eh, kailangan daw ng listahan, kailangan daw nung magkano, ano, diba?
Oh? Oh? Oh?
Sabi, papanagutin daw.
Oh? Oh, talaga lang?
Eh, kay Mayor Leni Robredo, matagal na ang good governance, transparency, and accountability.
Tagal na yan.
Pero anyway, highway, mga kabatang helmet, congratulations sa office ni Mayor Leni!
Tagal. Okay.
Ang ganda-ganda, no, videographer?
Yes, oo.
Talagang ano, no?
Ganda.
Iba, iba yung aurahan.
Bagay na bagay. Yes.
Parang, mas ano eh, presidente yung dating. <laughs>
Ah, yan ang aura ng transparency, accountability, and good governance.
Yes. And good governance, diba?
Ah.
Pero ayan nga, mga batang helmet. So, abangan lang natin mga susunod na kabanata based sa SONA nga ni P B B M, kung matutupad ba yung mga sinabi niya.
Ah.
Kasi hindi natin alam kung yung mga sinabi ni P B B M, ito yung mga bagay na gusto marinig ng taong bayan.
Oh.
O ito yung mga bagay na totoong gagawin naman talaga niya.
Oh, talaga lang?
Oo. Or ito yung mga bagay na gustong iparinig sa mga kabilang kubol. Kasi balita ko yung mga kabilang kubol parang umalis, no?
Oh.
Nagpa-attendance na, gumechelo na, diba?
Ah, oo, ayaw nila madinig. Ayaw nila mag-participate.
Oh, diba? Pero, videographer, sabi nga ni P B B M, kasi may standing ovation kanina nung nasabi yung about dun sa mga, ano ba yun, may kautangan ba?
Oo.
Diba?
Oh.
Yung kailangan pagbayarin daw, parang ganun yung narinig ko eh. I-comment nyo na lang dyan mga batang helmet kung ano masasabi nyo about sa SONA twenty twenty-five ni P B B M, di ba?
Ako natuwa ako doon kay General Torre.
Ay, oo!
Oo.
Ang bago, dun lang ako natuwa talaga. Ang bagong kampiyon, si General Torre.
Oo, yun lang. Oo, di ba?
Pero totoo naman ah, kampiyon, ah, maraming lumalabas sa mga script ngayon na hindi daw umattend kesyo daw kasi ayaw daw magiging katawa-tawa kasi daw parang clown or payaso lang to.
Oo naman. Mm. Oh, uto-uto.
O to, entertainment. Pero kasi,
Eh, alam mo naman daw na uh, lilipad.
pero nakakaloka lang kasi, talaga naman naghamon. Diyos ko, kahit i-rewind natin, kahit i-justify niya na hindi, pero Diyos ko, kahit balik,
Hindi naman daw. Tan G A daw, patola.
nakakaloka. Eh kasi naman, di ba, yung mga ganong bagay, pag hindi kaya, huwag na manghamon, di ba?
Ay, nako, same, same.
Ma same, same sa jet ski, o, di ba? O ngayon, yung jet ski at saka yung boxing gloves na yung magkasama.
Oo.
Pero ayun nga mga kabata, help kung gusto mo video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa mga in-upload po namin video ko.
Oo.
Pero stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet in the book, keep setting better every day. God bless everyone. Bye! Uy, teka lang, may napansin lang ako.
Ano? Ano yun?
Ba, Hindi talaga kumamay. Ayan o.
Kay Leni
Kay Leni tayo!
Leni B, Leni B.
Leni B!